na so, natakaroon sa ika 14 na ang duty dili sa Bunawa National School as interns. Since akong arti nasa ubos, ako ang nag-interns sa ilaha. Sumpang nang sumatib. Let update lang sa mga region as interns. If na ay mag-request na teacher, galing mo siya karoon or something na sa ilakaw. pag mo sa teacher galing guys na available ba ko kini nga time or something kas mga, available ka o oh, anin. Okay na. Need ka mo perma as intern ikaw ka na nga time mo cater ang specific students. Kailangan pa dahil i-correlate sa imahang RT or resource teacher mo or comparative teacher. I-ano e, pa, i-approach ito nga. Ma'am, is there something or sir? Nga na, is nag-approach ako itong sister. Ang nga ano. Para mas ito ba, ay para mas learn na ikaw karon is di saka makita ni sir ni mo or ni ma'am ni mo. Okay, napakay lain na at na room to rooms like a request and Ayun, dapat mag-worry pa sa teacher ang imuhang katong nag-request na teacher for uh, substitute for a while. And that uh, is the life update of this day. na po ulit nakakaroon and padong namin dito sa gate para maging set for my cooling ayun ayun mga kaba na ulit sila mga visit English ayun shout out sila guys sa iglasis mam si Pedolo Miss Angel ayun shout out sila ayun and some information lang <laughs> guys putang ng madaan sa inyo hang in and out morning and afternoon para okay. pag mag-DTR mo is direkso lang sa bilis naman mag dapat that is the way ang mga bahay mag-digay sila sa mag-DTR okay nag-vlog ka sa requirement cam ay okay hala ang And then guys, so para di naman ka makatrobok sa inyong pasawing uh, past video, na lang i-lista Then, pag-DTR ninyo, input na lang dito, diretsyo. Tapos, Tam info lang. Yeah, so, oh, okay. bye. Mag intern ka kay. Bye bye. Bye bye. Bye For more tips for internship, so ayun, agos ang blind naman again. Follow and subscribe my YouTube channel, guys. Bye bye. Bye bye. Bye bye.